Paano hindi matag ng kahit kanino dito sa Facebook? Na tuwing may magtatag sa'yo, ay magkakaroon ka ng notification. Ang notification na to ay makikita mo doon kung pinapayagan mo bang matag ka or hindi sa mga photos at videos. Pwede mo itong i-accept or hindi. Lalo na kung may lakad kayo ng friends mo na ipinost pala nila ang mga photos at videos at nakatag sa'yo. Bagay ito sa mga taong hindi nagpapaalam. Kung gusto mong malaman kung paano hindi matag ng kahit kanino dito sa Facebook, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo itong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Facebook apps.
Sa Facebook na tayo, dito sa may upper right side, yung mga tatlong linya, pindutin lang to. Pindutin lang yung pangalan natin. Ayan, so pupunta tayo dito sa ating profile. Then, katabi ng edit profile, pindutin lang tong tatlong tuldok. Then, pindutin lang tong review, post, and tags. Ayan, so mapapansin nyo, walang nakatag sa akin. So, dito, katabi ng review, post your tag in, pindutin lang tong settings. Ayan, so nakalagay dito ay review, post your tag in. So, naka-turn off siya. Nakalagay dito sa baba ay be notified when your tag by. So, ang ilalagay lang natin dito ay friends. Then, dito sa taas ay review, post your tag in. Dapat naka-turn on to. So, turn on natin. So, once na may magtatag sa'yo, kahit friends pa yan ay no-notify kayo. May option doon kung matatag ba kayo o hindi. So, kailangan nyo munang i-review. Then, back ko lang. Then, dito naman sa review tag on your post, pinutin lang tong settings. Ayan, so dito nakalagay ay review tags on your post. So, dapat naka-turn on din to. So, sa ganitong paraan ay kahit itag ka ng friends mo, once na hindi mo i-accept, ay hindi ma-add sa iyong timeline. So, hindi makikita ng kahit sino. So, ganun lang kadali.